Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ay muli akong magbibigay ng idea kung paano nga ba maging isang chief cook sa barko at kung ano-ano mga requirements yung kailangan mong kunin para makapag-apply ka sa mga shipping company at kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang chief cook sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So unang-una guys, kung interesado ka sa video na to ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung ano-ano nga bang mga requirements at kung magkano ang sinasahod ng isang chief cook sa barko. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, ay nais ko magpasalamat lahat ng aking subscriber at lalong lalo na sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana'y samahan niyo ako hanggang sa paglago ng aking YouTube channel. So tara, umpisahan na natin ang video na to. Let's go!
Marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap makasakay sa barko at yung iba ay hindi alam ang gagawin para makasakay sa barko. So for this video mga kabuhay barko ay magbibigay ako ng idea kung paano maging isang cook or chief cook sa barko at kung magkano ang sahod ng isang chief cook. So uunahin natin mga kabuhay barko kung paano maging isang chief cook sa barko. Alam naman natin sa panahon ngayon, mapaland man o sea-based ay napaka-in-demand ng cook. So ano-ano nga ba ang kailangan mo gawin upang maging cook sa barko? So unang-una mong gagawin mga kabuhay barko, at kung wala ka backer ay mas mainam na kumuha ka ng culinary training sa TESDA. Then after mo makapag-training ng culinary ay pwede ka na mag-proceed sa mga training na pang-seaman upang ma-hired ka sa mga shipping company kapag ikaw ay nag-apply na. Una mong kunin ay yung tinatawag na Seaman's Book. Ito ang isa sa pinaka-importante kapag ikaw ay nag-apply ng trabaho sa barko. Dahil ang Seaman's Book ay dito inilalagay or tinatatak yung iyong experience kapag ikaw ay nakasakay na sa barko. So saan nga ba kinukuha ang Seaman's Book? Kung ikaw ay walang idea kung saan kinukuha ang Seaman's Book, ito ay nakukuha sa marina mga kabuhay barko at nagkakahalaga ng 1,000 plus sa piso. So after mo makakuha ng Seaman's Book ay pwede ka na kumuha ng iba pang mga training na kailangan mo sa pag-apply sa barko katulad ng mga sumusunod: basic training or BT kung tawagin, at PSCRB, SDSD, Marina SID, Marpol Consolidated 1 to 6, at iba pang mga training na kailangan para ma-hired ka sa mga shipping company. Pero yung ibang mga training mga kabuhay barko ay hindi ko na sasabihin sa inyo dahil minsan ang mga training ay nakadepende sa isang shipping company. So yung mga nabanggit ko na training ay yun ang mga importante na hinahanap ng mga shipping company, lalong-lalo na kapag ikaw ay first timer pa lamang mag-a-apply. The best way mga kabuhay barko ay mas mainam na kapag ikaw ay na-hired na sa isang shipping company, saka mo alamin yung iba pang mga kinakailangan mo kunin at pwede ka magtanong sa iyong shipping company kung ano pang mga training ang iyong kulang, dahil kapag ikaw ay isang ganap na sumasakay sa barko ay napakadaming kinakailangan kunin mga training, lalong-lalo na kapag ang sasampahan mo ay isang passenger vessel. Na alam naman natin siyempre kapag passenger vessel ang nasampahan ng isang cook or chief cook ay hindi rin basta-basta ang magiging trabaho dahil marami kinakailangang lutuan o pakainin ng mga crew at passenger. Hindi katulad sa isang bulk carrier, tanker vessel at ano pa mang uri ng barko, kadalasan ay 20 plus lang na crew yung kinakailangang lutuan ng isang cook sa barko. At kung ikaw naman ay isang walang idea kung paano matanggap sa barko at kumpleto na ang mga requirements mo bilang isang chief cook at wala ka ni isang shipping company na alam puntahan, ay mas mainam na mag-apply ka through internet. Dahil sa panahon naman ngayon ay napakadali na mag-apply through online, hindi katulad nung araw na kinakailangan mo talagang puntahan ang isang shipping company. So bibigyan ko kayo mga kabuhay barko ng idea kung paano mag-apply through internet. So unang-una nyong gagawin, punta kayo sa Google or Chrome and then i-search nyo yung www.seamanjobsite.com. After nyo maka-open ay pwede na kayo gumawa or mag-sign up sa kanilang application ng inyong account. And then after nyo makagawa ng inyong account ay pwede nyo na i-search ang inyong a-applyan na position. For example, chief cook. So pagka-search niyo ng position ay lalabas na yung mga shipping company na may hiring na chief cook. And then i-click nyo yung apply, automatic na siya mga kabuhay barko, marireceive ng inyong in-applyan na shipping company. Or either mga kabuhay barko, pwede ka rin mag-join sa mga FB page ng mga seaman applyan dahil kadalasan ngayon sa mga shipping company ay nagpo-post na rin sa mga FB page at doon mo makikita yung mga hiring o posisyon na hinahanap nila mga kabuhay barko. At kung ikaw naman ay pinalad mabigyan ng opportunity as a messman or galley boy, kasi minsan may mga pagkakataon lalong lalo na kapag wala ka pa experience sa barko at ang ina-applyan mo agad ay isang chief cook, kadalasan sa mga shipping company ay pasasampahin ka muna as a messman or galley boy. Kumbaga, step 1 mo muna yun para maging chief cook ka na sa barko. Kasi sa barko naman, kapag nakitaan ka ng iyong mga opisyal na marunong ka sa pagluluto at meron ka mga requirements para sa cook na posisyon, ay bibigyan ka na nila ng promotion for chief cook. Dahil alam nyo ba, ang cook sa barko ay sobrang in demand sa panahon ngayon kahit saan shipping company dahil bawat barko ay may isang chief cook na naka-onboard.
Kaya kung ikaw sa kasalukuyan ngayon na nag-a-apply bilang isang cook sa barko ay huwag mawawala ng pag-asa at balang araw ay darating din ang tamang panahon at oras na makakasakay ka rin sa barko. So proceed naman tayo mga kabuhay barko kung magkano nga ba sinasahod per month ng isang cook sa barko. So itong sasabihin ko na idea ay base lamang mga kabuhay barko sa current company ko ngayon na ang sinasahod ng isang cook ay nagkakahalaga ng 2,100 US dollar. So sa piso, sa palitan per $1 ay nagre-reach siya ng 115,500 sa 55 per $1. Itong 2,100 US dollar mga kabuhay barko ay wala pa dyan yung tinatawag na overtime. Kumbaga sa kontrata pa lang yon kasi minsan ang overtime ay nakadepende sa mga opisyal na kasama ng isang chief cook. And bago ko makalimutan mga kabuhay barko, ang salary ng cook sa barko ay hindi pare-pareho at ito ay nakadepende sa isang shipping company minsan pero mas mataas pa ang sahod at minsan naman ay merong mas mababa, lalong-lalo na kapag ang tanker vessel na barko ang nasakyan ng isang chief cook ay medyo mataas pa sa 2,100 US dollar ang sinasahod ng isang cook sa barko. So kumbaga mga kabuhay barko, yung 2,100 US dollar is standard na sahod ng isang chief cook. So bibigay ko or ibibigay ko sa inyo mga kabuhay barko yung minimum na sahod ng isang chief cook sa barko, lalong-lalo na kapag mga Japanese principal o Korean principal. So ang sinasahod ng isang chief cook, so nakakasama ko dati, ay sumasahod lamang ng 1,600 US dollar. So to 1,800 US dollar. So yung maximum mga kabuhay barko, minsan sinasahod ng isang chief cook is 2,200 US dollar. So depende mga kabuhay barko sa isang shipping company kasi kung medyo maganda at malaki yung isang shipping company is malaki din yung bigay sa isang chief cook. At kung medyo maliit naman mga kabuhay barko yung shipping company na yung na-applyan is huwag kang mag-expect na malaki agad yung sinasahod ng isang chief cook.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba at ano-ano mga requirements ang kailangan ng isang chief cook bago makasakay sa barko at kung magkano ang sinasahod ng isang chief cook sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko, paalam.